Good afternoon! So ngayon, mag-renew kami ng lisensya ni Zandy at ng sasakyan. Diba? So, paano ba? Paano mag-renew ng lisensya dito sa Thailand o if may sasakyan ka? Sasakyan lang ba, Bi?
Pati motor.
At pati motor. So, first, pupunta ka muna ng clinic dahil need mo yung, yung medical certificate. So, tara, punta muna tayo sa, sa clinic. Yan, let's go there.
Dito tayo sa loob mag-park.
Mag-park muna tayo. For the parking. So, ito yung parking lot. Ayan. Isa sa parking lot dito. So, ayan. Nakakuha na siya ng medical certificate para sa lisensya. Pero hindi na kami nag-video doon sa loob kasi, ano, bawal. Kasi maliit lang rin yung clinic doon. Ayan. So, pupunta na tayo sa L T O dito. Sorry, L T O. L T O rin bang tawag dito? Ayan. So, let's go. Big C. Ayan. Dito tayo dumaan. Dito tayo dadaan para easy na lang ang paakyat.
Ay, huwag mo pakita ko na sa tayo.
This is Isan. Ayan. Isan. Ka amoy ka, ka, uh, kami.
May bagong ligo ah.
Papunta na tayo sa L T O.
Ay.
Yan. So, ito yung daanan papunta doon.
Ano yung wa? Tanga na yung tanga.
Ayan.
<gasps> So, iyan yung driving school dito. So, pakaliwa na tayo. At, andito na. Ayan, oh. Ayan yung signage. Pero, nakapasatay. So, papunta na tayo doon. Ayan. Oh, diba? Nakapasatay. So, hindi natin yan mababasa. <laughs> Kasi, hindi tayo marunong magbasa ng Thai. Ayan. So, maliit lang siya. Ng government office. So, kailangan natin kunin, kunin yung lisensya. So, magpa-park muna tayo. Parking, parking. Dito rin tayo nag-park last time. So, ayan yung office nila. So, luma na siya. Maliit lang. Ayan. So, pasok na tayo dun. Done na. Nakuha na ang license.
License. Five years. Five years na license ko. Car registration naman ayusin natin.
Five years na license. Okay. So, yan. Nakuha na niya ang license niya. Five years license. Lisensya dito sa Thailand. Next, pumunta tayo doon. Magtatanong tayo kung magkano yung rehistro ng sasakyan. Kung mura lang ba. Maghanap tayo ng mura. Let's go.
Walang mura ngayon.
Ay, walang mura. Hmm.
Kasi five years ba no? Pag i-renew pa ng five years yan, nandito pa ako ng five years ha? Siguro ba? Diyan ka mag, ano, pag mag, nag-drive ka ng motor.
Dito ka mag... So, magdadrive ka doon ng motor. Diyan ka mag... Hindi practice. Ano yan?
Hindi practice, ano, driving test.
Driving test. Ayan, dyan. So, pupunta tayo dyan. Magtanong tayo kung magkano.
Punta daw tayo dito kay Turbo.
Ayan, dyan. Pasatay. Ka. Ayan.
Turo.
Ayan.
Turo.
Pasok tayo dyan. Okay.
Ah, si Turo.
So, done!